Na para mas uh, malinaw, uh, uh, sila na po ang uh, paggagalingan ng mga tama, ha, tamang balita at tamang impormasyon mula po sa D O T R, Executive Assistant uh, D O T R, uh, Mister Johnny Gesmundo. Sir Johnny, ma- Sir Johnny, magandang araw.
Hello, good morning po.
Yon. O, sir, naku kami makiki ano, uh, uh, singit ko lang ho muna itong ano, um, itong fuel subsidy para sa mga driver natin. Isingit ko lang po ito. Magsisimula na ho ba ito, uh, Sir Johnny?
Ah, uh, yes, uh, ito nga, uh, kinonfirm ko nga kay Usec Andy Ortega, ongoing daw ito at hopefully ay uh, uh, March or second quarter of the year ay uh, dapat matapos yung uh, pagbibigay ng uh, fuel subsidy.
Opo. Opo. Okay, okay. Good. Oo, oo.
Eh, I think it's ano eh, uh, two point five billion for this year.
Mm-hmm.
Uh, my numbers are not uh, accurate. Uh. In two, in twenty twenty-three, it was uh, four billion, pero kasama pa dito yung para sa mga farmers.
Mm-hmm. Okay lang po. Mm-hmm. Mm-hmm.
At in twenty twenty-two, it was uh, three, three billion. twenty twenty-two is three billion.
Opo.
In twenty twenty-three, it is four billion. Pero uh, ngayong twenty twenty-five, it is two point five billion. Uh, ang uh, sakop nito ay uh, mga driver ng uh, uh, modern ng P U Vs, mga tricycle drivers, at saka mga delivery riders.
Tama. Tama. Tama, tama. Ito po regardless kung uh, bumaba pa yung uh, gasolina, uh, ito po yung nakaschedule na, nakaplan, nakaplano at nakaprograma na ibibigay na po.
Yes.
Opo.
Yes, so yung mga jeepney drivers, uh, ten thousand five hundred, ang mga tricycle drivers, uh, five thousand, itong mga uh, riders, uh, including, including uh, mga drivers ng uh, uh, T N V S, ng taxi, ng shuttle, ano, ng school bus, four thousand five hundred.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
At yung, yung tricycle pala is ano, yung tricycle is at uh, ano, uh, one thousand up to two thousand five hundred.
Opo, opo. Yun, okay. Magandang balita yan. Mga, ayan, galing kay uh, Sir Johnny, ha, na matutuloy na yung uh, fuel subsidy para sa lahat ng mga drivers. Yan, singit ko lang po. Okay, puntahan na po natin itong uh, pinag-uusapan at uh, kahapon pa ho ito pinag-uusapan at uh, parang uh, nate-take over na yung uh, impeachment <laughs> sa, sa, sa Congress. Sir Johnny, ano ho ba ito? Paano ho ba ito? Um, may eksaktong uh, araw na ho ba kayo para dito sa EDSA rehabilitation?
Hindi, teka, <laughs> wait, yung EDSA rehabilitation M M D A yan, pero ang uh, pumutok kahapon na pinag-uusapan is yung uh, suggestion nga ng M M D A na Alisin na natin itong uh, EDSA busway kapag
Ah, oo, tama, tama. <laughs> Sorry, sorry. Iba, oo, oo.
kapag yung uh, M- M R T three ay uh, uh, gumanda na ang operasyon at uh, uh, madami na ang masiservisyo ng M R T three, sinasuggest ng M M D A na alisin na natin itong uh, EDSA busway.
Mm. Oo. Oo, oo.
So, naglabas kami ng uh, statement nga kahapon ng D O T R para sabihin nga nga napaka ano, napakaganda na nitong uh, EDSA busway natin. Sa katunayan ay uh, uh, kabuuan mga sixty-two, sixty-five million passengers, commuters ang naserbisyuhan ng busway, mga sumasakay sa bus na dumadaan sa busway.
Tama. Oh. Oh. Oo.
Last year yon.
Opo, opo. Opo, opo, tama po 'yun.
Ngayong January lang, itong uh, nakaraang buwan ay uh, five point five million na pasahero ang uh, sumakay ng bus na dumaan dyan sa busway.
Opo. Mm. Mm.
So, napaka-effective, very efficient na itong busway.
Oo.
Ang uh, preba na maganda nga itong busway ay kinokopya na ito sa kasalukuyan sa Cebu.
Mm.
Meron na itinatayong uh, busway. Cebu Bus Rapid Transit ang tawag nila doon sa Cebu.
Mm.
Uh, malapit na matapos yan. Hopefully by uh, next year, late next year siguro ay uh, baka mabuksan na ang uh, busway, eh, B- B R T sa Cebu.
Mm. Mm.
At hindi lang yan, pati sa Davao, uh, mas malaki pa ang ginagagawin nilang uh, uh, bus rapid transit dyan sa Davao.
Mm. Busway. Mm. Mm.
Sa katunayan, itong uh, Davao version ng uh, busway ay mai-involve or uh, malapit nang bumili ng isang libong bus, mga bagong bus. Uh, kasama dyan ng three hundred to four hundred na mga electric buses.
Mm.
At salasalabat yung mga kalye na dadaanan nitong busway na to sa Davao.
Mm.
Kaya't mas malawak ito, mas malaki. Eh, kung ganong hindi na pala maganda ang busway, eh bakit ito nga't uh, bumubuo kami ng uh, busway dyan sa Cebu at sa Davao. So it is counterproductive. At uh, kami ay naniniwala na pagka tinanggal mo ang uh, busway, luluwag ang isang linya sa EDSA, ay luluwag na ang traffic sa EDSA.
Mm.
Uh, hindi kami, we don't see it that way.
Mm.
Na lalo pang uh, magta-traffic dyan dahil uh, pupunuin lang ng mga sasakyan yung uh, luluwag na isang uh, uh, ano, pero hindi naman na uh, uh, just because uh, meron ng M R T ay uh, pwede nang uh, tanggalin ang uh, busway. Kasi nakikita namin, nagko-complement yung dalawa.
Mm.
Kung uh, titingnan mo, ang, ang M R T is from North Avenue hanggang Taft.
Mm. Mm.
Eh, ang EDSA busway, mula P I T X hanggang Monumento, mas mahaba.
Mm. Mm.
Tapos yung EDSA busway nga namin ay uh, pinag-aaralan kung paano namin ma-turn over sa private sector para lalo nilang mas mapaganda.
Mm.
Na nakita naman na noong uh, last year ay uh, nagbukas kami ng uh, limang bagong uh, busway stations na yung uh, binuksan na yan ay uh, merong, yung ilan dyan ay merong uh, elevator, merong uh, mga escalator.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At yung uh, M R T stations ay uh, nagiging uh, access papunta ng EDSA busway. So nagko-complement itong dalawa, itong uh, M R T at itong busway.
Mm-mm.
Kaya uh, dapat uh, nagtutulungan sila sa pag, uh, uh, pag-transport ng mga uh, commuters.
Okay, okay. Oo. Ka- natatandaan ko pa nga, Sir Johnny, meron pang uh, issue noon na parang may eh, sa, sa, sa next plan for the busway ay parang may mga bus na gagawin na ililipat yung door eh, Sir Johnny, di ba? Para, para mas mapaganda pa yung serbisyo sa mga tao. Kasi ngayon, nasa kabila yung door, umiikot yung mga kababayan natin. Merong, merong point na pag-uusap noon na may mga bagong bus na papasok na part of the plan na ilipat yung uh, door na pinapasukan ng mga kababayan natin, Sir Johnny.
Tama yan, kasi kabilang yan doon sa ongoing na uh, P U V Modernization Program.
Mm. Tama.
P U V is Public Utility Vehicle, hindi lang ho yan jeepney, pati bus.
Yes. Oo, oo.
So, hindi yan na uh, kaagad mangyayari, ongoing na uh, kasi kung lahat naman ay sabay-sabay ililipat yung pintuan sa kabila, ay uh, wala nang dadaan sa busway, wala nang papasada.
Oo, oo. Mm-mm.
Kaya paisa-isa yung uh, i-convert at uh, according to Philippine National Standards, ayusin nila, including yung uh, pagpalit sana ng mga makina na hindi na yung mausok na diesel na makina.
Mm-mm.
So ongoing yan, kabilang yan doon sa P U V Modernization Program ng uh, D O T R.
Oo. Tapos isa pa na pag-usapan, Sir Johnny, kaya nagulat din ako na aalisin itong busway. Ang ine-expect ko nga dito, parang may extend pa eh. Parang uh, hahaba pa, hindi lang, uh, hindi, hindi lang hanggang Pasay. Parang napag-usapan pa noon na napaka-effective nito, i-extend pa natin sa mga lugar, uh, sa mga lugar na pwedeng uh, serbisyuhan din ng uh, busway, eh, Sir Johnny. Eh, yung pala, tatanggalin na.
Eh, hindi, hindi nga tatanggalin yan. At uh, tama nga na meron pang ibang mga lugar na gustong uh, gayahin nga itong busway. Kabilang ang Commonwealth Avenue.
Oo, oo.
Uh, hindi lang masimulan ang, uh, ang uh, paglalagay ng busway sa Commonwealth dahil ginagawa pa rin yung M R T seven.
Mm. Oo, oo.
Malamang ay pagka umandar na ang uh, M R T seven at uh, yung mga paggawa sa ilalim ng uh, Commonwealth ay uh, natanggal na, baka pwede na tayo maglagay ng busway sa Commonwealth.
Mm-hmm.
Isa pa dito sa naman sa bayan, dito sa sa, sa Cavite, ay uh, itong mga local officials ay uh, gusto rin daw nilang gumawa ng uh, kanilang version ng busway diyan.
Mm. Mm.
At uh, natutuwa naman kami na itong mga local officials ay uh, nakikita nila yung malaking pakinabang tulong ng uh, busway, yung concept ng busway.
Oo.
Kaya't sila on their initiative ay gumawa na rin sila independent noong uh, D O T R.
Oo nga. Ah, Sir Johnny, please educate us. Yung mga bus na umaakyat po dyan o dumadaan sa busway, yung mga buses po na yan ay private po, di po ba?
Private to yan.
Mm-mm.
So dalawang consortium yung uh, na-accredit ng D O T R na sila ang pinapayagan, authorized na gumamit ng uh, uh, busway.
Mm-mm. Oo.
At uh, sel-, uh, kailangan nga ay uh, sumunod sila doon sa mga reglamento ng uh, S A I C.
Tama.
Uh, ito nga, ang, ang, ang nire-regulate namin is yung kasalukuyan, ang problema namin is nire-regulate namin yung pagbababad ng mga driver sa isang istasyon.
Mm-mm, mm-mm.
Kaya't uh, may mga nailagay na nga dyan ng mga timer na huwag kayong magbabad para mabilis kayong uh, makapunta doon sa dulo.
Mm-mm. Mm-mm.
At yun nga ang uh, pinakamalaking advantage nitong busway na mabilis dapat ang uh, daloy ng trapiko dyan sa busway.
Opo, opo. Kumusta na ho yung, uh, doon ho sa ba- based ho doon sa communication natin sa mga negosyante po na may may-ari ng mga bus uh, system na yan o bus lines na yan. Kumusta po yung kanilang uh, investment? Eh, okay naman ho, uh, bumabalik naman o kumikita naman sila, Sir Johnny?
Oh yes, oo.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, walang uh, nakikitang ano sa uh, business uh, uh, side noong uh, consortium na yan.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Dahil parang uh, captured market ka dyan eh.
Oo, tama.
Dalawa lang kayong ano, walang competition kasi eh.
Tama, tama.
Kaya nga yun yung yun yung pakay ng uh, meron kami mga enforcers dyan na hindi maglalaban yung mga buses sa pagkuha ng mga pasahero.
Mm-mm.
Kaya nare-regulate yung operations ng daloy dyan sa mga istasyon ng busway.
Mm-mm. Okay, so siguro um, hindi hindi pa naman ito final, kayo po'y mag-uusap-usap eh, at uh, sure na sure po ako na kasali po ang M M D A sa pag-uusap na yan. <laughs>
Ay, oo, sigurado naman yan.
Oo, oo.
Uh, it was just a suggestion at uh, sinabi nga ni Secretary ay hindi ganun yung uh, uh, napag-usapan noong uh, sila'y nagkita para nga talakayin ng traffic sa Metro Manila. Uh, hindi ganun nang lumabas doon sa mga usapan. Mga suggestions niya, maraming mga suggestions na pag-usapan doon sa pagkikita nila at uh, pag-aaralan yung mga suggestions na. Eh, isa pa nga nga sinasuggest, eh, maging uh, toll road ang EDSA. Singilin daw ang mga private car na dadaan ng EDSA.
Yun na nga, yun na nga, doon ako pupunta. <laughs> Oo, oo.
Eh, napakahirap yatang uh, i-implement yun. Maraming butas ang EDSA eh. <laughs> Kaya mahihirapang magkaroon ng uh, toll fee sa EDSA.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Y- yung tinatawag na congestion fee, uh, Sir Johnny. <laughs>
Mm-mm. Eh, tinatanong na, ang dami na tinatanong. Magkano ho yung toll?
Oh, kaya...
Saan ho mapupunta yung pera?
<laughs> Ah, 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 ah. Nako, eh, isang araw ho, ah, medyo, Sir Johnny, pag-usapan natin siguro sa susunod yung ah, road users tax. Ah, siguro ho, pag-usapan natin kasama siguro ang L T O, no, sa mga pwede nating tanungin. Sir Johnny, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po. Salamat po.
Salamat din.
Thank you very much, Executive Assistant uh, D O T R, si uh, Mister Johnny Gesmundo.
Ronda Pilipinas.
Oh, ayan eh, wala pa namang palang fi- finality eh. Yung regarding yata dun sa EDSA rehabilitation, eh mukhang ang uh, talagang dapat tanungin dun ang M M D A. Oo. Pero isa lang naman yan, D O T R, di uh, kasama rin sila, no? Oo. So wala pa naman ng finality, wala pa namang schedule. At uh, yung mga kababayan po natin na sumasakay po sa busway, sakay lang, ha? Wala pang wala pang ganun ka konkreto o ka-final na pinag-uusapan. So hindi po tayo maapektuhan, dire-diretso yun. At saka kanina nga yung na, na, natanong ko kanina, di siyempre may mga negosyante yan, private yan, di ba? Siyempre may mga investment yan. Oo, siyempre ang investment yan ay uh, nakaplano, nakakalkula, ha? For how many years? At yan eh, nakaplano na rin sa kanila. Eh, tapos bigla mong puputulin. Ah.